So, ito yung bibili nating farm. So, meron na siyang butas. Ayan. May butas na siya isa. Tapos ito naman, gagawin na lang din butas to. Kasi fish pond din naman dati to, kaya lang tinabunan nila. Mura lang pala to binibenta, kaya tingnan natin kung kaya ng presyo. May mga tanim na rin siya, o ayan. Abandonado kasi na rin to, so hindi na nagagamit. Kaya binibenta na ng may-ari. O, di ba? Hindi ka na magpapabutas kasi may mga butas na siya. O, di ba? Di ko lang alam kung may mga laman to. Ayun yung may-ari. Sinamahan tayo ng may-ari.
Iba na to eh. Mali, wrong way.
Ah, mali! O, ito na oh, guys. Oh. Ah, tawag dito, cherry berry ba tawag dito? Sarap nito. Ano? May bunga. Ah! Ayun yung mga may-ari, yung magbebenta ng lupa. Ito, bebenta nila yung fish pond na to. Kaya natin kung kaya ng presyo. Ito, ito pa yung butas. Ayan. Malalaki din yung butas niya. So, hindi ko lang alam kung palalaliman pa to o hindi na. Siguro baka hindi na kasi tamang-tama na yung lalim niya. Ayan. So, ano kasi to guys, yung butas na ito yung pinakamalaki. Ah, one, two, three, tatlong butas. May mga laman pa siya, yun, oh. May mga tilapia. Kakausapin natin yung nakatira dito. Kasi sinangla daw ata nila tong lupa. So, tingnan natin paano ang decision ng pinagsanglaan.
Pwede mo mga will dyan?
Maganda rin dito kapag napaayos mo to. Lalagyan mo ng rest house. Linis oh. Malilim kasi may mga puno ng mangga.
Kinulong namin, nakawala lahat.
Dito maganda mag-alaga ng mga kwan. Pato, manok, kambing, baka. So kapag uh, nagkaintindihan ng deal to, mabibili natin tong farm nila. Nasa ano lang to, mm, two thousand square meter ata to, one thousand square meter.
Ayan, shout out. Ito yung ano.
Wala eh, nakukunti na eh, kukunti na kwan, kaya ina, parang yung isang libo na hito, yung African hito, nawala kahit meron naman na ginawa yung sa
Ay, yung bumaha?
Pero may mga natira pa po yan, ano tay?
hindi na-harvest.
May mga natira pa po.
May nag-harvest?
Ay, hindi nyo alaman? Magpunta ako sana doon kay sabi ni Kagawad Mapala, punta ka doon sa Kararbel.
Magpaya, mag ano ka, mag ano, magreklamo.
Tatanungin ko lang kung talaga ano ang mangyari dito.
Pero ito tay, may mga laman pa. May natira.
Inano mo yung andon, pero nihapa ko kahapo, wala na tira ako, konti ayun doon, no. <laughs> Eh, ito balansuro.
Ito, ito, ito.
Pero dito meron pa daw.
Eh, meron ah.
Ah, meron.
Ay, yung galing, hindi na.
Nilagyan niyo po ba yan?
Ayaw ko na.
Ay, hindi na. Pero yun yung natira. Yun pala yung mga lumalaki ngayon.
Oo, kaya, ay, hindi nyo nalaman ang nangyari dito, madam?
Hmm.
Paano?
Hindi po eh.
Paano?
Ay, ganun.
Wala po kaming balita.
Ah, ito si, ano, si Miss ko ang magsabi kasi.
Paano nangyari tayo? Hmm, paano na yun nangyari na yun?
Hindi po namin.